So papawis tayo ngayon kahit konti. So time check, 1:37 hapon tayo ride out. So akit lang tayo ng Cabrera. Tapos side trip tayo ng tambay tayo ng Taktak. So yun lang yung biyahe natin ngayon. Matagal na akong hindi nakakapag bike na medyo may ahon. Kasi halos nakailang linggo na ako nasa Makati lang. Tapos 2 linggo pahinga. Hindi tayo nakapag-rides. So bago natin ituloy ang ating biyahe, pasok muna intro. Mga ganitong ride out talaga yung maganda. Oh, 1:55. 1:55 PM. Sa pool ang init. Tayo kakaliwa tayo rito. Hindi sila makapagantay. Kaya napabili lang tayo ng ukay-ukay rito sa Taytay. Siyempre pantalon 100 lang eh. Yan sa baba 50 lang. Anin ko naman yung mamahalin na pantalon. Eh wala naman tayong pambili nun. <laughs> Ay, wala na pambili. Oh, di dyan lang tayo sa mga ukay-ukay lang. Tuloy ang padjak. Nakaka 7.8 km na ako mula dun sa Pasig. Eh, napakaraming bilihan. Pambili lang ang kulang. <laughs> Tayo sa palengke. DB Mart. Yun o. Yun o. Yun o.
SM Taytay. Konti na lang aahon na. Ilang linggo kang natenga mag padjak na ilang linggong na bakante pumadyak. Tapos ngayon aahon ka ng Cabrera. Whew. Ah. Yun. Umpisahan natin tong ahonin tong Cabrera. Pinahirapan na naman ang sarili. O, di suabe. Ah. Ramdam ko yung hingal ko doon. Nabuhay yung ano, nabuhay ang puso ko. Muli mong binuhay ang puso ko. <laughs> Cabrera. Hindi po ikaw. Hindi po ikaw, ate. Yung ahon po ang nagpatibok. Villa Leonora. Ah. Huh. Ah. Ah. Ngingitian lang ako ni Kuya. Kanganga na. Naka-open pipe na ako eh. Salamat. Lusong na. Ang hapdi sa mata. Ang pawis. 20 gradient pala to. Oh. Ah. Ah. 20. Lawit dila na. Ah. Punta tayo ron sa may ano, pinipicturan. Kakaliwa tayo rito.
Dot. Dot. Uy, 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 X538. Pag medyo napahinto ka talaga sa pagpapadyak, nakakatamad na. Nakakatamad nang bumalik. Kailangan nating labanan ang tukso. <laughs> Tukso. Kailangan ng labanan natin yung katamaran. Gaya kanina, gumising ako ng alas 3:30 para mag-Ayala. Umidlip pa ako. So nagising ako ng 5:30. Tinamad na ako. Tulog uli. Pagising ko alas 8. Wala na. Mas lalong tinamad na talaga. So kaya kanina pag ano, sabi ko 12, idlip lang ako ng konti. Tapos papadyak ako. Kailangan natin labanan talaga eh. Kailangan natin pagpawisan. Yung 2 linggo na halos hindi ako pinagpawisan man lamang dahil hindi na ako nakakapadyak. Pakiramdam ko magkakasakit na ako ng todo. Iba kasi talaga pag dati active ka sa bike to work, ngayon stay in ka na. Wala, grabe, dati nakaka 200 weekly ko. Kahit di ko na kailangan mag long ride dati. Ngayon, wala na, butaw. So, pumunta tayo ng ano, kakaliwa tayo rito. Punta tayo ng ano, tak-tak. Log in. Hinulugang taktak. Yun. Dito tayo. Welcome to Barangay de La Paz. Sagad natin hanggang dulo. Tapos balik na ulit. Balik, balik. Buy one, take one. Chicken curry.
Siyempre, bababa na ako. Dito tayo. Ikot-ikot lang tayo. Ikot, tapos balik na. Kapag muni-muni na ako rito sa Taktak. So may nag-aaya. Diretso daw kami ng BGC. So doon na kayo magna night ride. <laughs> Night ride na. Ahon tayo pabalik. Galing sa Taktak. Konti lang naman to. Payapa pala pag ano, linggo ng hapon. Yun. Check brake, check brake. At mahabang lusong na to. So guys, lulusong na tayo. Kahit pa paano naka ano tayo, nakapagpapawis. At tunaw lang tayo ng ano, ng taba. Lusong na tayo. Chinik ko lang yung ano, yung preno ko. Baka malanganin eh.
Aabutin. Sisilaw ako ng araw.